Magandang umaga mga kabakbakan. Andito na naman tayo sa paborito nating programa, Bakbakan Na. Ngayong umagang ito, pag-uusapan naman natin ay tungkol dun sa mga ordinaryong problema ng backyard at big time breeders. Ito yung mga kaso ng mga inahin na nababasagan ng itlog. Bakit ba nababasagan ng itlog? Usually, ang pinakang kaso nito is pinalo nung tandang. Kapag tinamaan dito, malamang mabasagan siya ng itlog. Or uh, nakawala, hinuli, nabigla, bumagsak yung inahin, so pwedeng mabasagan. Ang isa pang cause ng pagkabasag ng itlog sa loob ng puwerta ng inahin, eh kapag siya ay napaaway. Magpapaluan, tatamaan siya sa puson, so yun, kadalasan nababasag yung itlog. Ano ba ang pwedeng mangyari sa inahin na nabasagan ng itlog? Ito ay pwedeng-pwede nilang ikamatay. Ano ang indikasyon na nabasagan? Unang-una, matamlay yung inahin at halos hindi siya makalakad. At syempre, may nakikita tayong tumutulo doon sa puwet at mismong namamaga yung kanyang puson. Ito yung sinasabi kong namamaga yung puwerta niya. Kung mapapansin nyo, namamaga, malaki siya. Ito na yung mga egg white. Minsan may kasamang konting egg yolk. Ayan, tumutulo sa puwet at galaw ng galaw yung puwet niya. At halos hindi ito nakakalakad. Ano ba ang pumapatay sa kanya kapag ganyan ang kaso niya? Unang-una, ang papatay sa kanya ay infection pa din. So kung ma-infection yung loob ng puwerta niya, diyan siya mag-uumpisang lalong manghina at tatamaan ng ibang sakit. At yung yolk niya, yung yolk niya, yolk ng itlog, yun ang papatay sa kanya. Yun ang lason kapag hindi agad natanggal sa loob ng puwerta niya. Yung egg white, hindi masyado yon kasi preservative pa yon. At ang isa pang pwedeng pumatay sa kanya, ay yung mga eggshell na hindi nailabas. So gagamutin natin ito. Mangangailangan tayo ng irrigating syringe. Ito yung bulb type. Kailangan natin ng tissue. Siyempre, yung antibiotic natin. At kailangan natin ng isang planggana dahil dito natin ibabagsak yung ipa-flush out natin na mga shell at egg yolk. Lalagyan natin ng tubig ito. Punuin na natin. Diyan, then, saksak natin to.
At ito, yung dulo nito ipapasok natin. Ang ipapasok lang natin dito ay eh, approximately mga three to four inches. Hindi naman kailangan natin ipasok lahat to. So ganyan lang. Para lang may flush out natin yung mga foreign body doon sa loob or yung mga hindi talaga taga ron, kagaya ng egg yolk at eggshell. Ganito lang kasimple yan. Papasok lang natin dahan-dahan. So, ang target natin is three inches. So, lagyan natin ng marker para hindi naman tayo masyadong mapalubog. Ayan na yung three inches. three inches na po yung nasa loob. Ito po ay ibobomba natin dito sa nakasahod na planggana. Ganito lang po yan. Pipisilin po natin itong bulb na ito para po lumabas yung mga yolk at yung mga hindi kailangan dyan sa loob niyan. Kung mapapansin nyo, manilaw-nilaw at may lumalabas na mga konting mga yolk at yung egg white kasama na rin. Okay, bigyan natin ng pagkakataon lumabas. Then, yung huli nating higop, kailangan dalahin natin. Kung mapapansin nyo, mga kabakbakan, andi dito na yung mga particles na nakuha natin. Yan yung mga egg yolk at yung iba egg white. Yung iba naman, napunta na rito sa planggana natin. Ito yung mga eggshells na nakuha natin. So, napakalaking bagay na nakuha, nakuha natin yan. Ayan, ang dami niyan. So, almost siguro nakakalahati na tayo nung, nung nasa loob or lagpas pa kasi nailabas na niya yung iba. Ito lang maliliit na to, hindi niya ito mailabas eh. Yan ang posibleng pumatay sa kanya. So, dahil nailabas natin, eh malaki na ang posibilidad na talagang gumaling siya ng tuluyan at parang walang nangyari sa kanya. Gagawin lang natin ito two to three times. Kasi hindi naman natin pwedeng gawin ng masyadong marami dahil napaka-stressful dun sa inahin. So gawin lang natin ng two to three times at uh, mawawala na yung mga nasa loob na yolk at shell. Pero hindi rin siya gagaling or hindi siya makaka-recover ng tuluyan kung hindi natin siya bibigyan ng antibiotic. Kasi ang laki ng posibilidad na mag-umpisa o nag-uumpisa na yung infection dun sa loob. So, kailangan nating bigyan ng prevention, yun na nga yung antibiotic. So, ang gagamitin nating antibiotic dito, yung lagi nating ginagamit na light lang yung pagka-antibiotic niya pero effective itong gentamicin. Dahil hen na siyang matatawag, pwede na natin siyang bigyan ng zero point five or half C C. Then, ituturok natin ito sa kanya. Ituturok natin ito sa pityo niya. Kasi yung infection na pwedeng mangyari ay malapit sa pityo. Hanapin lang natin yung gitnang buto ng pityo, dulo, taas tayo ng one inch, okay? Saksak, then dahan-dahan lang, hindi ito binibigla. Massage.
Ayan mga kabakbakan, naituro na namin sa inyo kung paano maggamot ng inahin na nabasagan. Ito pong mga ganitong kaso, itong inahin na nabasagan, ito po ay kapag na-treat natin ng maayos at nagamot natin, nagawa natin yung dapat gawin, eh ito po after two to three days para pong walang nangyari dito. So ito po ay pwedeng-pwede pa po natin ulit gamitin. Hintayin lang natin na maka-fully recovered. At uh, wala pong pagbabago sa kanyang health. Basta po maitreat natin ng maayos. Kailangan lang medyo maihiwalay natin siya sa mga kasama niyang inahin din, or wag muna natin siyang isama sa tandang or i-mate sa tandang. Kailangan muna natin siyang ikulong for two to three days. Obserbahan din natin at uh, good to go na siya. Kung meron pa po kayong mga katanungan, post nyo lang po sa sabong planet dot com or sa Facebook ko. Ang Facebook account ko po ay Jap Gagalac or Livewire, close in parenthesis, Jap Gagalac. Post nyo po yung mga tanong nyo at sasagutin po natin yan.